Ang pambungad na eksena ay naganap sa Moscow kung saan makikita natin ang ilang mga undercover agent ng C I A na pinagpapatay ng Russian government sa ilalim ng pamumuno ng direktor ng K G B na si Vasiliev. Brutal na pinugutan sila ng ulo at ipinadala sa embahada ng U S bilang mensahe na pananakot. Pinutol ang eksena sa limang taon na nakalipas at ipinakilala sa atin ang isang lalaki na nagngangalang Sammy, na naghahanap ng mga potensyal na modelo para sa isang ahensya na nakabase sa Paris. Sa kanyang paglalakbay, nakarating siya sa lokal na pamilihan sa Moscow kung saan napansin niya ang magandang babae na nagngangalang Anna, na nagbebenta ng mga manika ng Matryoshka. Lumapit si Sammy kay Anna at nagmungkahi na subukan niyang magtrabaho bilang modelo, kung saan ang lahat ng mga gastusin sa pamumuhay niya ay sasagutin ng organisasyon. Saglit na nag-isip ang dalaga at sa huli ay pumayag siya. Kinabukasan, dumating si Anna sa Paris at ipinakilala siya sa modeling agency. Doon niya nakilala ang operator na nagngangalang Dorothy at ang pinuno ng ahensya, na si John. Pagkatapos ay ipinakita sa kanya ni Dorothy ang apartment at makakasama niya doon ang iba pang mga modelo. Nakakagulat na isinalang agad si Anna sa photoshoot session kinabukasan ng walang anumang pagsasanay. Bilang resulta, sa una ay nahirapan siya sa pagpo-pose at mga ekspresyon sa mukha. Ngunit dahil madali siyang matuto, mabilis siyang nasanay sa bagong propesyon, at nagpamalas ng mga kahangahangang pose at ekspresyon. Pagkatapos ng nakakapagod na araw, bumalik si Anna sa kanyang silid, at tumambad sa harapan niya ang mga kapwa modelo na nasa kalagitnaan ng intimate activity. Hinarap niya ang mga ito ngunit pinagtawanan lang siya at niyaya na samahan sila. Si Anna na walang magawa ay umalis at nagpasyang makisalo sa silid ng isa pang modelo na si Maud. Isang gabi, naghanda ng hapunan ang ahensya para sa lahat ng stakeholder nito kabilang ang mga modelo. Sa sandaling iyon, ipinakilala ni John si Anna kay Oleg Filenkov, na isa sa mga kasosyo ng kumpanya. Tila nabighani si Oleg sa kagandahan ni Anna at lantaran na nagpakita ng interes sa kanya. Pagkatapos ng maikling pag-uusap, niyaya niya si Anna na kumain at pumayag naman siya. Lumipas ang dalawang buwan at makikita ang dalawa na naghahalikan sa marangyang silid sa hotel. Nang humiling si Oleg ng higit pa sa halik, si Anna ay nag-alangan, at sinabing masyado pang maaga. Pagkatapos ay tinanong ni Anna si Oleg tungkol sa kanyang propesyon. Bilang tugon, sinabi niyang nagsusuplay siya ng mga armas sa mga bansang nasalanta ng digmaan. Pagkatapos makuha ang impormasyong kailangan niya, pumunta si Anna sa banyo at kinuha ang nakatagang mikropono mula sa kanyang damit. Pagkatapos ay tumagal siya ng ilang sandali para pakalmahin ang sarili at pinatay si Oleg. Bumalik ang eksena sa tatlong taon na nakararaan, makikita natin si Anna, na nakatira kasama ang mapang-abuso na kasintahang si Piotr. Lumalabas na maraming taon na siyang nagtitiis sa pang-aabuso ng kasintahan. Napilitan siyang tumulong sa pagnanakaw ng pera mula sa credit card ng mga kanidnap na dayuhan, at kapag tumanggi siya, siya ay mabubugbog.
Bilang resulta ng mga pagpapahirap na ito, handa siyang gawin ang lahat para makatakas sa buhay na kinalalagyan niya. Sa paghahangad ng kalayaan, nagsumite si Anna ng maraming aplikasyon para sumali sa Russian Navy, sa pamamagitan ng iba't ibang anyo, ngunit wala siyang natanggap na tugon. Isang gabi, dinukot ni Piotr at ng mga kasabwat nito ang isang mamamayang Amerikano, at marahas na sinaktan habang hinihingi ang PIN ng A T M card. Gaya ng dati, walang kapangyarihang makialam si Anna at walang magawa kundi manatili sa loob ng sasakyan. Sa pagkakataong ito ay nakita sila ng mga pulis na nagtulak sa kanila na magmaneho palayo. Nagsimula ang habulan, at mabilis na nagmaneho si Piotr sa kalye ng Moscow dahil sa desperado na hangarin na matakasan ang mga pulis. Hindi nagtagal, bumangga ang sasakyan nila sa isa pang sasakyan, dahilan upang bumaliktad ito. Sa kabutihang palad, sina Piotr at Anna ay nakaligtas na may maliit na pinsala. Ang magkasintahan ay nagmamadaling lumakad pauwi sa bahay nila. Sa kanilang pagbalik, nakita ni Anna ang isang ahente ng K G B na nagngangalang Alex na naghihintay sa likod ng pinto. Nag-attach si Alex ng silencer sa handgun at binaril si Piotr na ikinamatay niya. Sa kabila ng masaklap na kamatayan, si Anna ay nanatiling kalmado at hindi man lang apektado, na nag-iwan ng pagkamangha sa ahente. Alam ni Alex ang lahat tungkol kay Anna at inalok siya ng panibagong simula upang magtrabaho para sa K G B. Ipinaliwanag niya ang plano na kinabibilangan ng isang taon na pagsasanay at apat na taon sa fieldwork at nangako na makakamit niya ang kalayaan pagkatapos nito. Tinanggihan ni Anna ang alok dahil sa paniniwalang ito ay maaaring isang bitag at nilaslas ang sarili. Habang tumutulo ang dugo, pinayuhan siya ni Alex na magtiwala sa sarili sa halip na umasa sa iba. Sa wakas ay nakumbinsi niya si Anna, tinakpan ang sariling sugat at tinanggap ang trabaho. Pagkatapos ng isang taon na pagsasanay, dinala ni Alex si Anna sa senior K G B handler na si Olga. Ang huli ay nag-aatubili na tanggapin si Anna sa kanyang departamento, dahil sa tingin niya ay maganda lang ang mukha ni Anna na maaaring gamitin bilang honey trap. Gayunpaman, mabilis na pinahanga ni Anna si Olga sa kanyang matalas na talino at pambihirang kasanayan sa chess. Bilang resulta, inatasan ni Olga si Anna ng misyon, kailangan niyang paslangin ang Russian drug lord sa cafe sa loob ng limang minuto. Walang kaalam-alam si Anna na may nakabantay na mga armadong bodyguard at kung ano ang sitwasyon sa loob ng cafe. Gayunpaman ay pumasok siya sa cafe at itinutok ang kanyang baril sa drug lord, para lamang matuklasan na wala itong bala. Bilang resulta, nagsimulang sumalakay ang mga armadong bodyguard at napilitan siyang lumaban sa malapitan.
Nakakagulat na si Anna ay mahusay palang makipaglaban, at sunod-sunod niyang pinabagsak ang mga bantay. Habang nakikipaglaban siya, hinampas ng drug lord ang kanyang ulo mula sa likuran. Tinangka nitong sakalin siya ngunit kahit papaano ay naabot niya ang isang tinidor at paulit-ulit itong sinaksak hanggang sa bumigay siya sa mga pinsala. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, lumampas si Anna ng isang minuto sa nakatakdang oras, dahilan upang ituring ni Olga na nabigo siya sa kanyang misyon. Nang maglaon, hinarap ni Anna si Olga sa kanyang opisina, inakusahan siyang nag-set up ng bitag upang mamatay siya. Bilang tugon, iminungkahi ni Olga na dapat laging maging maingat dahil ang panganib ay hindi kailanman nagbibigay ng mga babala. Pagkatapos ay dinala niya si Anna sa bagong apartment at bago umalis ay iniabot sa kanya ang stack ng mga file tungkol sa susunod na target niya, at sinabing pag-aralan ang mga detalye. Kinabukasan ay sinusuri ni Anna ang mga target mula sa file nang makatanggap siya ng tawag mula kay Alex. Mukhang may nararamdaman sa kanya si Alex at niyaya siyang lumabas para sa hapunan. Sumagot si Anna na gusto niyang makita si Alex ngunit masyado siyang abala sa ngayon. Dahil dito, nagkasundo ang dalawa na magkita sa ibang pagkakataon. Sa wakas ay dumating ang araw ng misyon, at lumalabas na kailangan niyang patayin si Oleg. Nagawa ito ni Anna ng mahusay, tulad ng ipinakita sa nakaraang eksena. Dito, nabunyag na ang buong Paris Model Scouting Operation ay bahagi ng plano ng K G B upang patayin si Oleg. Sinadya ni Anna na pamwesto sa lokal na palengke, kung saan nakuha niya ang atensyon ni Sammy. Bilang bahagi ng plano, lumipad siya sa Paris, kung saan nagkaroon siya ng bagong trabaho bilang nangungunang modelo. Para maiwasan ang pagdududa, pinayuhan siya ni Olga na makipagrelasyon kay Maud. Matapos patayin si Oleg, gumamit si Anna ng double body upang burahin ang security footage ng hotel. Sa kasalukuyan, si Anna ay iniimbestigahan ng ahente ng C I A na nagngangalang Lenny Miller tungkol sa pagpatay kay Oleg. Bilang tugon, sinabi niya na totoong nagpunta siya sa hotel. Gaya ng ipinakita sa footage ng street camera, ipinaliwanag ni Anna na hinintay niya si Oleg sa lounge, ngunit hindi siya dumating. Dahil walang matibay na ebidensya laban kay Anna, pinakawalan siya ng ahente. Sa sumunod na eksena, bumalik si Anna sa Moscow pagkatapos makumpleto ang kanyang misyon at habang nasa apartment ay binisita siya ni Alex. Lumalabas na sila ay nagkikita pagkatapos ng mahabang panahon, kaya agad silang nagsimula na maging intimate. Kinabukasan, sina Olga, Alex, at Anna ay nakipagkita kay Vasiliev. Sa kasamaang palad, tumanggi siyang tuparin ang orihinal na kasunduan at ibinasura ang ideya na ibigay ang kalayaan kay Anna sa loob ng limang taon. Nang ipilit niya ang isyu, pinatigil siya nito habang nakatutok ang baril, iginiit na ang mga dating ahente ay maaaring magdulot ng problema sa ahensya at ang tanging daan patungo sa kalayaan ay kamatayan. Maging sina Olga at Alex ay hindi nagawang magsalita sa harap ni Vasiliev.
Nalulungkot na bumalik si Anna sa Paris at ipinagpatuloy ang trabaho bilang isang modelo. Isang araw, tinawagan niya si Alex at ipinahayag na hindi siya kontento sa buhay na walang kalayaan. Sinabihan siya ni Alex na huwag mawala ng pag-asa dahil baka may paraan pa. Tinanong ni Anna kung susuportahan siya ni Alex kapag naisipan niyang tumakas at sumagot na gagawin niya ang kanyang makakaya. Pagkalipas ng ilang araw, si Anna ay ipinatawag ni Olga para sa susunod na misyon. Ang target ay isang lalaki na nagngangalang Wurtenberg na naghihintay ng escort upang bigyan siya ng kaligayahan sa silid ng hotel. Ipinaalam sa kanya ni Olga na walang mga camera o listening device sa silid. Dahil dito, hindi siya masusubaybayan ni Olga, at siya ay mag-isa sa misyong ito. Pagkaraan ng ilang sandali, nagbalatkayo si Anna bilang escort at pumasok sa silid ng target. Hiniling niya kay Wurtenberg na maghintay ng isang minuto, at nagpanggap na gagamit ng banyo. Sa loob, kumuha siya ng baril, kinabit ang silencer, at lumabas para barilin siya. Kasunod nito, kinuha niya ang maleta ni Wurtenberg at bumalik kay Olga sa kabilang silid ng parehong hotel. Mukhang hindi nasisiyahan si Olga sa ginawa niya dahil tumagal siya ng labindalawang minuto, na mas mahaba kaysa sa karaniwan niyang ginagawa. Bukod dito, hindi dinala ni Anna ang hintuturo ng target, tulad ng nabanggit sa detalye ng trabaho. Dahil dito, bumalik si Anna sa silid ng target, pinutol ang isang hintuturo, at ibinigay ito kay Olga. Sa puntong iyon, biglang napaiyak si Anna at nagtanong kung ilan pa ang kailangan niyang patayin. Ramdam ang kanyang kalungkutan, pinayuhan siya ni Olga na magbakasyon ng isang linggo kasama si Maud. Napatunayang kapaki-pakinabang ang bakasyong ito dahil kailangan niya ito sa mahabang panahon. Pagkatapos ay bumalik siya sa trabaho na masigla. Mula sa araw na iyon, mahusay na nagawa ni Anna ang maraming misyon at napahanga si Olga. Bukod dito, mahusay din siya sa kanyang modeling career. Lumipas ang ilang buwan at si Vasiliev, na nalulugod sa kanyang performance, ay ipinatawag siya sa Moscow para sa meeting. Sa sandaling nakarating si Anna sa Moscow, pumunta siya sa punong tanggapan ng K G B at nakita si Alex. Dahil sa pagkasabik sa isa't isa, mabilis silang pumuslit sa storage room at naging intimate. Pagkatapos masatisfy ang kanilang sarili, pumasok si Anna sa cabin ni Vasiliev, kung saan nag-uusap sila habang naglalaro ng chess. Habang nakaupo sa malapit, napansin ni Alex ang kahina-hinalang paggalaw ng kamay ni Anna sa ilalim ng mesa. Sa hindi inaasahang pangyayari, natalo si Vasiliev sa laro, at kasabay nito ay tinutukan siya ng baril ni Anna at agad na pinatay. Ang eksena ay nag-flashback sa anim na buwan na nakalipas, kung saan si Anna ay inatasan na paslangin si Wurtenberg. Sa araw na iyon habang siya ay lumalabas mula sa banyo, nagulat siya nang makita ang ahente na si Lenny kasama ang mga tauhan nito na naghihintay na hulihin siya sa akto. Pagkatapos mapasasan ang kanyang mga kamay, inalok siya ni Lenny na magtrabaho para sa kanila bilang double agent. Kapalit ng isang taon ng kanyang paglilingkod, ipinangako niya kay Anna ang kalayaan at ligtas na pamumuhay sa Hawaii.
Dahil walang pagpipilian, tinanggap ni Anna ang alok. Bago maghiwalay ng landas, tinanong niya si Lenny kung paano siya nahuli, na sumagot na nakilala siya dahil sa paraan ng paghawak sa kanyang bag. Ang buong senaryo na ito ang dahilan kung bakit inabot ng labindalawang minuto bago siya nakabalik kay Olga noong araw na iyon. Sa kanyang isang linggong bakasyon, dumating si Lenny upang kumustahin siya at nagkaroon sila ng maikling pag-uusap sa loob ng aparador. Niyaya siya ni Lenny na maghapunan kasama siya, ngunit hindi niya magawa dahil tinitiktikan pa rin siya ni Olga. Gayunpaman, lihim silang nagkita sa kanyang silid ng gabing iyon at ang dalawa ay nagsagawa ng mainit na tagpo. Mula noon, nagsimula silang magkita ng mas madalas kahit nakabalik na siya sa Paris. Isang araw, inatasan siya ni Lenny ng trabaho para patayin si Vasiliev dahil sinisira niya ang magandang relasyon sa pagitan ng K G B at ng C I A. Ibinunyag din niya kay Anna ang tungkol sa ginawa ni Vasiliev sa kanyang pamumuno sa C I A sa Moscow, kung saan pumatay siya ng siyam na U S undercover agent sa loob ng isang araw. Upang hikayatin si Anna, inalok siya ng maagang kalayaan kapag nagtagumpay siyang gawin ang misyon at pumayag siya. Bumalik sa kasalukuyang araw, pagkatapos patayin si Vasiliev, agad na tinutukan ng baril ni Anna si Alex at tinurukan siya ng pampakalma, na nagpatulog sa kanya. Kasunod nito, inilagay niya sa flash drive ang mga kritikal na data mula sa computer ni Vasiliev at umalis. Si Alex, sa kabila ng nanghihinang kalagayan, ay nagawang gumapang patungo sa mesa ni Vasiliev at ini-activate ang emergency button sa ilalim nito, na nag-alerto sa security team. Gayunpaman, dahil sa natatanging husay ni Anna sa pakikipaglaban, nagawa niyang patumbahin ang lahat ng mga gwardya sa kanyang paglabas. Sa kabila nito, nabigo siyang umabot sa nakatakdang oras sa tagpuan kung saan naghihintay sa kanya si Lenny. Bilang resulta, naisip ni Lenny na pinagtaksilan siya ni Anna, kaya napilitan siyang umalis bilang pag-iingat na din. Pagkatapos nito, pumunta siya sa bahay ni Maud at inutusan itong ipaalam sa kanya sa sandaling kontakin siya ni Anna. Pagkatapos ay lumipad si Lenny pabalik sa New York, kung saan siya ay ginantimpalaan para sa matagumpay na pagpaslang kay Vasiliev. Isang araw, habang nasa opisina, nakatanggap si Lenny ng mensahe mula kay Anna na inaanyayahan siya upang magkita sa coffee shop sa parke. Pumunta si Lenny sa lokasyon para lamang matuklasan na nandoon din si Alex. Parehong nakilala ng dalawa ang isa't isa at ipinaalam ito sa kani-kanilang mga koponan na palihim na nakabakap para sa kanila. Di nagtagal, dumating si Anna sa eksena at pareho silang hinalikan. Lumalabas na sinadya niyang mag-ayos ng pulong kasama ang dalawang magkaribal. Ibinalik niya sa bawat isa sa kanila ang mahalagang impormasyon na ninakaw niya noon. Gayunpaman, sinabi niya na mayroon siyang itinatagong kopya na ilalantad niya kapag trinaydor siya ng alinmang partido. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa ibinalik sa kanilang data, pinahintulutan nina Lenny at Alex si Anna na lumayo para sa kanyang kalayaan. Lingid sa kanilang kaalaman, ang meeting area ay pinanunood ni Olga.
Di nagtagal pagkatapos umalis ni Anna, naabutan siya ni Olga at pinagbabaril siya dahil sa pagtataksil sa K G B. Sina Lenny at Alex ay tinutukan ng baril ang isa't isa, ngunit sa huli ay napilitang umatras. Tatlong buwan bago ito, nagkita sina Anna at Olga upang mag-usap. Sa pag-uusap na ito, inamin ni Olga na alam niya na nahuli ng C I A si Anna dahil may napansin siyang marka ng posas sa mga kamay niya noong Württemberg Mission. Sa kabila nito, sinabihan siya ni Olga na gawin ang ipinag-uutos nila, na nagpapahintulot sa kanya na patayin si Vasiliev. May personal na motibo si Olga para sa desisyong ito, gusto niyang kunin ang posisyon ni Vasiliev. Maya-maya, ipinakita sa eksena na ang pagbaril ni Olga kay Anna sa parke ay palabas lang. Dahil nakasuot si Anna ng bulletproof vest, agad siyang gumamit ng body double para pekein ang kanyang kamatayan habang ang tunay na Anna ay dumaan sa mga imburnal, nagpalit ng damit, tinanggal ang wig sa kanyang ahit na ulo at naglakad kasama ang karamihan, sa wakas ay malaya na siya. Kasunod ng mga kaganapang ito, si Olga ay hinirang bilang kahalili ni Vasiliev tulad ng gusto niya. Habang ina-access niya ang computer, nakita niya ang database ni Anna na may naka-attach na video message. Sa video, ipinahayag ni Anna ang pasasalamat niya kay Olga ngunit binanggit din niya na ni-record niya ang huli nilang pag-uusap, kung saan inamin ni Olga na sinusuportahan niya ang plano ng C I A na patayin si Vasiliev. Ginawa niya ito dahil baka hindi sumunod si Olga sa kanilang kasunduan. Napangiti si Olga at pagkatapos ay tinupad ang huling kahilingan ni Anna, na tuluyang binura ang identity ni Anna mula sa database ng K G B. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Sana ay nagustuhan nyo, mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, and leave a comment down below, and as always, thank you for watching.